May mga nagrereklamo, bakit? Ah, kapos din ang kita ko, ah. Bakit hindi yata ako nabiyayaan? Ah? Eh, ang tanong po dito, Congressman Zaldy Co, sir, eh, sino ang mga gumagawa ng ah, listahan?
Kasi unang-una po, ang ating minimum wage earners uh, or near poor, yung mga uh, minimum wage earners katulad ng mga nagtatrabaho sa Jollibee, sa McDonald's, Grab, Angkas, sa mall, sales lady, uh, ang, ang pondo po na ilalagay is napaka, napakaliit po. It's only twenty-six billion. Ang kaya lang po niyang mailagay ito sa five thousand, sa around ang mga five million families lang po. five million, limang, limang million lang po ang pamilya. At in terms of ano, one time lang po, ang four piece, monthly po binibigyan ng almost two thousand pesos a month or twenty-five thousand pesos a year. Kaya po meron silang one hundred billion pesos na budget.
Mhm. Wow.
Kung ito po'y ilalaan natin doon sa lahat ng minimum wage earners, mas magiging produktibo po ang ating mga minimum wage earners or ang ating bansa kasi mas, mas naikayat ho natin na magtrabaho.
Mhm.
Ang